At ngayon, ito yung alkansya na simulang buksan dahil gamit yung sander, dahil yung pera ay gagamitin na. So napakatigas na mabukas kasi bakal po ang tubong ito. Ito po ay number 3 na bakal na tubo. Ayan, nabukas na. Ayan, ang daming laman. So makikita natin. Ayan ang laman. So ito para ay tag 20 pesos na barya yung inilagay dito. Bago pa ito, nung January nagsimula at ngayon binuksan na kasi gagamitin yung pera. So magkano kaya ang aabutin nitong perang ito? Ayan oh. So lahat yan 20 pesos. So para malaman, bibilangin yan. So ito pala yung tubo na ginamit. Yan, hindi yan napuno. Mga more than half lang yung laman. Tapos ito nabuksan na. Ayan na, ayan, bibilangin na yan. Simulan na yung bilangin para malaman kung magkano talaga yung laman. Ayan na. So para makita natin kung magkano talaga ang laman. So yan. Yan na yung pagbilang. So 100, 100 yun, 100. Yan, 100 yan. Ito 100. Sunod 100. Yan na, 100 din yan. Ayan. So yan, 500. No, yan 500 yan. So konti lang, no? Yan, yan 500 yan.
600, 6, 700, 700, 9, oh, 1,000, 1,100, 1,100, 1, 3, 1, 4, 1, 5, 1, 6, 1, 7, 1, 8, 1, 9,
Ah, ngayo. Ay, 6, 1. Okay.
2, 2, 3, 3, 2, 5, 6,
4 6, 4 7,
Tara, 5,000.
4 8, 4 9,
Oh, 5,000 kapin ra.
5,
Ah, tama na yun. Oh.
5 5.
1,
5,000 ra kapin.
5 2, 5 3. Ay, kulang og kwan. 20 para
At yan na yung pera na nabilang. So umabot ito sa 5,380. So yung may-ari nito ay meron na talagang pambayad sa kanyang gustong bayaran yung part ng motorsiklo para maging tricycle. So yan oh, ang dami. So ito ay maikling panahon lang kanyang Pag-iimbak, pag-aalkansya. So simula ng January hanggang ngayong katapusan ng February. So yan oh. Ganda pala pag merong alkansya kasi pag meron tayong kailangan, meron talaga tayong mabubunot agad. So 5,380 yung laman. So ito yung tubo yan oh. So diyan.
Ang katunga.